Gusto mo bang bumili ng Mobily load gamit ang STC Bank application? At ang maganda pa, pwede mo itong i-share sa kahit sino, kahit saan. So sa video na to, ipapakita ko sa iyo ang mabilis at simpleng paraan. Una, buksan ang STC Bank app sa cellphone mo. Sa homepage, piliin ang Marketplace. Pagkatapos, i-scroll down at itap ang Digital Cards. Piliin ang Mobile Cards. Makikita mo ang tatlong bansa, Oman, UAE at Saudi Arabia. Kung nasa Saudi ka, itap lang ang Saudi Arabia. Dito, makikita mo ang listahan ng mga telecom. So, i-scroll down mo lang at hanapin at itap ang Mobily. Piliin ang amount na gusto mo. So, halimbawa, 20 riyal. Itap lang ito. Then, continue. I-review mo ang order summary. Okay, purchase card, quantity, at total amount. Kung okay ang lahat, itap ang confirm. Kailangan mo ring ilagay ang OTP or one-time password na ipapadala sa phone mo para sa phone verification. Itap ang view order details. Then itap ang view voucher para makita ang voucher code. Siguruhin guys, tama ang pagkopya. Okay, mas prefer ko guys na i-copy-paste ito para walang error. So, pwede mo rin siyang i-screenshots bilang backup. Yung voucher code na yan guys, yan yung gagamitin mo sa paglo-load sa iyong Mobily SIM. Okay? So, kung gusto mo mang i-regalo o ibigay sa mga friend mo, pumunta lang sa Messenger o WhatsApp o sa kahit sa text at i-paste ang voucher code sa chat sa taong padalhan mo. Pwede mo rin ipadala ang screenshots. Siya na ang bahalang mag-load gamit ang code. Ganun kabilis bumili at mag-share ng Mobily recharge card gamit ang STC Bank. Kung nakatulong sa iyo ang video, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang STC Bank at mobile tutorials.